Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Dito, hatid namin ang iyong horoscope araw-araw. Alamin kung ano ang naghihintay para sa iyo sa pag-ibig, trabaho, kalusugan, at swerte. Samahan kami para mas maunawaan mo ang mensahe ng universo para sa iyong araw. Huwag kalimutang mag-subscribe, i-like ang aming mga video, at i-share sa iyong mga kaibigan. Simulan natin ang araw ng may inspirasyon mula sa mga bituin. Narito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Gemini ngayong Enero 29, 2025, ngayong Enero 29, habang umiihip ang hangin ng pagbabago dala ng bagong taon ng Chino. Pinapaalala ng araw na ito ang iyong natatanging kakayahan na maunawaan at magmuni-muni tungkol sa mundo sa iyong paligid. Bilang isang Gemini, ikaw ay likas na tagapagtaguyod ng komunikasyon at pag-unawa. Ang araw na ito ay isang perpektong pagkakataon upang gamitin ang iyong kakayahang ito sa mas makabuluhang paraan. Sa ilalim ng liwanag ng buwan sa Aquarius, nagiging mas malinaw at makahulugan ang mga interaksyon sa iyong paligid. Ang mga dinamika ng iyong mga relasyon, maging personal man o propesyonal, ay nagkakaroon ng mas malalim na kahulugan. Ngayon, mapapansin mo ang mga pagkakataon upang makipag-ugnayan sa iba na puno ng pag-unawa, empatya, at tunay na koneksyon. Sa araw na ito, hinahangad ng kalawakan na bigyan ka ng inspirasyon upang yakapin ang iyong kakayahang makita ang damdamin at kaisipan ng ibang tao. Ito ay hindi lamang talento kundi isang biyaya na nagbibigay sa iyo ng kakayahang makaramdam at makiramay. Sa iyong mga interaksyon, mapapansin mong mas malalim ang pag-unawa mo sa mga damdamin ng iba. Mula sa simpleng pakikipag-usap sa iyong mga kaibigan hanggang sa maseryosong talakayan sa trabaho, ang iyong kakayahang maramdaman ang hindi sinasabi ng iba ay magdudulot ng mas makabuluhang koneksyon. Ang mga pagkakataong ito ay magbibigay sa iyo ng mahalagang kaalaman na magagamit mo hindi lamang sa kasalukuyan, kundi pati na rin sa hinaharap. Habang patuloy mong nararamdaman ang enerhiya ng araw na ito, hikayatin ang iyong sarili na maglaan ng oras upang kumonekta sa iyong panloob na kaalaman. Ang araw na ito ay nagbibigay sa iyo ng pagkakataon upang magmuni-muni kung paano ang iyong damdamin, lalo na ang pakiramdam ng pagiging kontrolado, ay maaaring makaapekto sa iyong mga desisyon at aksyon. Ang sandaling ito ng pagmumuni-muni ay makatutulong sa iyo upang tanggapin ang mga bagay na hindi inaasahan at gamitin ang mga ito upang maipahayag ang iyong tunay na pagkatao. Sa halip na labanan ang mga pagbabago, yakapin ang mga ito ng may pagtitiwala at positibong pananaw.
Ang paligid ngayon ay tila inaanyayahan kang makipag-ugnayan sa mga tao sa iyong paligid, na nagdudulot ng mga usapang puno ng kaliwanagan at kasiglahan. Bigyang pansin ang mga pagkakataong ito upang magbigay at tumanggap ng inspirasyon. Ang iyong kakayahan na makaramdam at magbigay ng puna ay magiging mahalaga upang magdala ng positibong enerhiya sa mga tao sa iyong paligid. Mapapansin mo rin na habang ikaw ay nakikinig at nagmamasid, lalong yumayabong ang iyong kakayahan na magbigay ng mahahalagang pananaw sa mga sitwasyon. Ang mga pagkakataong ito ay nagdudulot ng mas malalim na koneksyon, hindi lamang sa iba kundi pati na rin sa iyong sarili. Ang araw na ito ay puno ng espesyal na enerhiya, na nagpapaliwanag sa mga landas patungo sa personal na pag-unlad at mas malalim na pag-unawa. Ang iyong mga interaksyon ay magdadala ng kakaibang kahulugan, na nagpapaalala sa iyo ng kagandahan ng tunay na pakikinig at pagmumuni-muni. Bilang isang Gemini, ang iyong dualidad ay nagbibigay sa iyo ng kakayahan na mag-isip ng malikhain at magdala ng kaliwanagan sa mga sitwasyon. Gamitin ang pagkakataong ito upang hayaan ang iyong kalikasan na umilaw ng maliwanag. Hindi lamang nito mapapalakas ang iyong tiwala sa sarili, kundi magdudulot din ito ng inspirasyon sa mga tao sa iyong paligid. Sa pagtatapos ng araw, maglaan ng ilang sandali upang balikan ang lahat ng iyong natutunan at naramdaman. Pagnilayan kung paano nagbigay liwanag ang araw na ito sa mga aspeto ng iyong buhay na dati hindi mo masyadong pinapansin. Pasalamatan ang mga pagkakataon na dumating at ang mga aral na natutunan mo mula sa iyong mga interaksyon. Ang araw na ito ay paalala na ang bawat sandali ay isang hakbang patungo sa mas malawak na kaalaman at mas maliwanag na bukas. Yakapin ang bawat pagkakataon upang lumago, at tandaan na ang kagandahan ng buhay ay matatagpuan hindi lamang sa mga malalaking tagumpay kundi pati na rin sa mga simpleng sandaling puno ng pagmamahal at koneksyon. Ikaw, Gemini, ay may likas na kakayahan na gawing mas makulay at makahulugan ang bawat araw. Panatilihin mo ang iyong pananabik sa pagtuklas at pag-aaral. Patuloy na magtiwala sa iyong kakayahang kumonekta sa iba, sapagkat ito ang iyong daan upang makapagbigay inspirasyon at magdala ng liwanag sa mundo. Yakapin ang bawat sandali, sapagkat ito ang mga bloke na bumubuo sa isang mas maliwanag at makabuluhang kinabukasan. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.